Farming Deluxxe Cagayan Province! Magandang araw sa inyo mga ka-farm! Welcome po sa ating munting page! Pagawa tayo ng kulungan ng manok sa ating munting farm. Tara mga ka-farm, samahan niyo ako! Takbong pogi lang. Malapit lang naman ang ating mini farm. Nandito na po tayo. Tara, i-check natin yung mga materyales kung kompleto na. Ang lawak ng fish pond dito mga ka-farm. At may tilapia po yan. Kaso hindi sa atin yan. Yun, okay na. Na-deliver na pala yung mga kahoy na gagamitin. At nandito na rin yung dahon ng anahaw. Gagamitin natin yan para sa bubong mga ka-farm. Ayos ah, may bodyguard pang aso si kuya. Heto na mga ka-farm, yung magiging kulungan ng ating mga manok. May haba yan na twenty feet at lapad naman na ten feet. Mukhang malaki mga ka-farm, pero ewan ko lang sa dami ng ating mga sisiw.
Yun oh! Ano kayang magandang diding dyan mga ka-farm? Comment your suggestions naman po. Abangan nyo po ang paglalagay ng ating bubong mga ka-farm. Dahon ng anahaw ang ating ilalagay mga ka-farm para presko ang ating mga manok. Abangan nyo mga ka-farm ang ating kulungan. Muli, marami pong salamat sa inyong panonood. Like, share, and follow. Kita-kita po muli tayo sa sunod na video. Paalam!